Na noong unang araw ay meron ditong mga ganitong mga nilalang sa lugar na ito.
Lugar. Kahit malayo, pag nalalaman na may apak ng higante, nag, talagang pinupuntahan dyan. Maraming naririnig namin dito nag-iiyakan.
Hmm?
Sabi ng mga lolo ko at ang tatay ko, hindi, hindi daw magtataka dahil pinanlibingan ito dito ng mga Hapon.
Oo, nung no? Good morning mga kaduron at welcome naman po sa ating panibagong vlog. At ngayong araw ay bibisitahin natin ang isang lugar na kung saan sinasabing merong apak ng isang higante. So sa nakaraang nating vlog ay pinuntahan natin ang isang isla, pribadong isla na hugis sapatos kung saan napakaganda nito. So tara, samahan niyo po kong muli ngayong araw. So let's go! So ayan, habang nagta-travel po tayo papunta sa ating destinasyon ngayong araw, nakita natin itong malapulbos na mga uh, pink na uh, galing sa Makupa. So nakakaaliw tingnan, tingnan naman natin, napakaganda. So napatigil kami dito para makita lang ito kung saan to galing. Yun pala ay galing ito sa taas, sa Makupa, kasi namumulaklak na siya. Nakakamangha lang siya. Ayon kay sir, yung pupuntahan natin ay medyo uh, magubat na bundok at uh, kailangan natin pag-iingat kasi hindi ito masyadong pinupuntahan ng mga tao. So ito na yung dadaanan natin punta sa taas ng bundok. Dito yung kalsada at ito yung pupuntahan natin. So medyo matarik yung daanan natin. Buti na lang natin hindi umulan ngayong araw. Ayon kay tatay kanina, matagal na siyang hindi nakakabalik dito kasi miminsan lang yung nagpupunta dito. Kailangan talagang sadyain ang lugar na to.
So hindi pwede dito yung basta-basta lang pupunta nang walang tour guide. Delikado. Ilang taon ka na, tay? Mo, grabe oh. sixty-six na si tatay pero kita nyo naman. Ako pag sixty-six siguro baka nasa duyan na. <laughs> Oh, medyo matarik dito.
Um, meron
Guys, sabi ni tatay, itong parang kawayan na to ay ito yung tinatawag na balukawi kung saan meron tong tubig sa loob pag binuksan nyo.
ang during may uhaw,
Oh, yung pag uhaw na uhaw ka na, pwede itong mapagkukunan ng tubig. So medyo hingla tayo. Medyo matarik. Oh, yan. Oh. So, ang lasa niya, masarap. Parang mineral water lang nabibili natin. Ayon kay tatay, doon yung daan ng dati. Mayroong markang kaunti, pero ngayon, burado na dahil sa wala na halos pumupunta dito.
matagal na.
Oo. Bangin doon, kailangan mag-ingat. Yan, so itong bundok na inaakyat natin ngayon ay ito yung sitio Mga Banga na dating sitio ng Barangay Divisoria. Pero ngayon ay nasasakop na ito ng bayan ng Santa Fe. So, dalawang taon na rin sabi ni tatay na hindi na pupunta ng lugar na to, kaya persahan na yung pag-akyat, pagpasok dahil masukal na yung mga uh, damo. Kailangan natin itong pambalot kasi sugatan, sugatan yung mukha natin. Kasama ko, ninja. <laughs> Akala ko kanina ito ay kabuti, yung native na kabuti. Pero ito pala yung tinatawag na kurot. Kinakain to pero maraming proseso kasi kapag hindi nilinis ng maayos, nakakalason. Kina yung kuan niya, laman, lumalabas na sa lupa. Kaya dahil kung normal lang, ah, kailangan pang hukayin yan.
Ngang ko nalubong nalubong ang ang mga ang pinabihag dito pamamataya katapos may dako na hindi naging pinanlubong ang naglulubong pinapatay.
Hmm. Mm-hmm. Hindi na kami ready. So, ayon kay tatay, ito yung area na to ay ito yung may mga lugar ng treasure hunting. So ito, itong bakas na to ay mga marker ng mga Hapon. Yan. At sabi ni tatay, uh, ito yung naging libingan dati ng mga Hapon.
Hmm.
O ng mga bihag ng Hapon.
Ba, istorya ito anak, mga kag-anak.
Oo. So, ayon sa kanyang magulang. Then, yung naglilibing ay pinapatay din. Dito rin.
Yung mga chemical na pan ano sa bato, tunaw.
Hmm. Pantunaw sa bato para makuha yung
Uh, mga bigatin na tao na pagpunta dito.
hmm. Ayon kay tatay, nung bata pa siya, maraming nagpupunta dito ng mga nagti-treasure hunting. Sabi ni tatay, medyo malapit na raw tayo. <laughs> Oo. Pagkatapos ng medyo matarik na akyatan at ma masukal ng mga damo, dito na tayo sa medyo patag.
Noon, nung maliit pa ako, mga tatlong taon pa lang ako, maraming naririnig namin dito nag-iiyakan.
Hmm?
Sabi ng mga lolo ko at ang tatay ko, di, hindi daw magtataka dahil pinanlibingan ito dito ng mga tiyempo Hapon.
Oo, nung no? So, <laughs> biglang tumayo yung mga balahibo ko. <laughs>
Yan ang, yan ang naririnig ko sa kanila.
Hmm.
Kasi dito pinamamatay yung mga bihag, dinadala dito.
Hmm. Oo. Kasi doon sa may bandang doon ng palo, nakita rin, pumunta rin ako doon, nakita ko yung tunnel. Yung mga tunnel ng mga Hapon.
Hmm. Kasi dito nag, ano, ang Hapon, no?
Grabe, no? Dito nag dito na sila nag ano, ginawang kampo.
Ang kampo. Sige, tuloy tayo.
Oo, sige. So ayan, pagkatapos ng dalawang oras na lakaran ay narating natin itong lugar kung saan sinasabi nilang may apak ng isang higante. Ito. At yung isa ay dito banda, ngunit ito ay burado na sa tagal na ng panahon. At dito mismo sa tabi nito, merong napakalalim na parang butas na sabi nila ay hindi ito kayang sisirin kahit sino dahil napakalalim. Di natin alam kung saan ang kadugtong nito.
So ito na naman ang isa sa mga markings na matatagpuan natin dito. So ngayon, unti-unti ko nang naiintindihan na kapag mayroong ganitong mga marka, eh parang mayroong treasure hunting. Treasure hunting dito sa loob o sa lugar na ito.
Ito iba. Bagahit simento.
Hmm.
Ang hindi tatabunan kay damot na mamagbulong hiya.
So, hmm. So, sinasadyang takpan yan. Kasi alam naman natin yung mga treasure hunter, yan ang kanilang hinahanap. So, di ko akalain na sa mga lugar dito ay meron pang mga ganito.
Ito dida may item gihap ito.
May ano? So, dito sa baba,
Kas tikod hadto na ko.
ayun, mayroon siyang mga marka. Yung paa nakaganon, dito yung bandang hulihan at nandun yung harapan, doon banda.
Ito ito dalawa ta at ko ang nakaatubang.
Mm-hmm. So ayan, kung hindi natin pinuntahan ang lugar na to, di ko rin malalaman at di ko maintindihan kung bakit may mga ganyang marka. Yung mga marka ng parang paa. So itong area na to ay ayon kay tatay. Yun. Meron ditong, meron silang nadidik dito na uh, metal o kung, kung, kung ano man na metal o gold na na sa lalim. Kaya lang meron ditong bomba sa ilalim, kaya walang nag, nangangahas na uh, hukayin ito dahil napakadelikado.
Ang mga ang pangalan na yon na higante, matagal na yon, hindi pa ako pinanganganak. Pangalan na yun ng mga unang-unang mga tao, lalo ng mga magulang ko at saka mga lolo. Yan, sinasabi nila, yan daw ang apak ng higante na Kambalatong.
Kambalatong yung pangalan.
O, ang pangalan niyang Kambalatong.
Oh.
Kaya hanggang na lumaki ako, hanggang ngayon, lagi kami dyan nagpupunta, paminsan-minsan.
Mm.
Kaya ito, hanggang ngayon, nakikita nyo na gan, ganun ang mga hugis, ganun talaga ang mga palan, maraming mga palantanda, may balon na malalim.
Mm.
Yan lang po ang maisasabi ko.
Okay.
So kung kanina, nahirapan tayo umakyat. Ngayon naman, mahirap din yung pababa. So ayan, pagkaraan ng dalawang oras na lakaran pababa sa bundok ay narating natin itong bayan ng Divisoria. At ayan, at na-explore din natin at napatunayan natin na mayroon nga apak ng higante doon sa lugar na yun. At sa unti-unting habang tayo ay nakakakita ng mga marka ay napag-alaman natin na hindi ito basta-bastang mga marka lang ng apak ng paa, kundi ito ay mayroon ding ibig sabihin. So ayan, hanggang dito po muna at sundan niyo pa sana ang aking mga susunod pang mga vlog. Huwag niyo pong kalimutang i-share at i-like ang video na to at pag-subscribe din po ng aking YouTube channel. Maraming salamat.